Maulan na Sunday po mga kalingap at nandito po tayo ngayon at kasalukuyan nag-uulan pa rin. Uh, meron po tayo ditong isang taong tutulungan at bibisitahin po natin siya sa may lugar ng Talobatib. At nirefer po siya sa atin ng isang butihing kagawad. Hello po mga kalingap. So ito po. Ate! <laughs> Di pa nga ikaw dito ka, lumapit ka. <laughs> So ito po mga kalingap. At nirefer po sa atin ng isang butihing Good Samaritan po. Good Samaritan. <laughs>
Meron ka pa. Good Samaritan.
So ano kayo ate?
Basa ka na.
Kagawad po ba kayo dito?
Ah, hindi po. Ang ka- si Payang po ay kaibigan ko po ang ate nito. Diretso ka dito.
<laughs> Joke lang po mga kalingap, pinsan ko yan. Si Katrina, si Rina and Iming Vlogs po ang channel nila.
Rinat. Friend ko yun si ano, yung ate nito ni Payang.
Ay, friend mo yung ano nito.
Friend ko si Ate Michelle, tapos ang kapatid niya ay si Payang.
Ah, so yan po at inirefer sa atin to. Medyo mapangit ang panahon.
Toy, dito toy ang ano, toy ano? Toy, dito ang bahay nila Ate Payang ano? Dito ano? Sige, thank you. Bulang ko
Tingnan natin kung anong pwede nating maitulong kay ate.
At, kay Ate Payang.
Grabe ang ulan. Si Payang. Nakita ko na ba yun?
Oo, siya daw si Maricel Soriano.
Si Maricel Soriano siya.
Oo, sabi niya.
Baka talaga siyang tunay na Maricel. Maricel Soriano.
Doon siya nakatira, oh.
Ah, dun.
Ito yung ate niya nandito.
Yan po, at bibisitahin na natin siya. Mayroon tayo ditong guide. Si guide.
Hello, vlog.
Hello po, vlog. Delegates dyan. So, yan po ang daan natin.
<laughs> Ang ganda po ng daan.
Napakaganda. Magandang daanin. Ay, hala ka dito, boy. Lumulubog.
Bahala ka dyan.
Lumulubog po tayo mga kalingap.
Di ba sabi ko sa'yo, ganda ng daan?
Ang ganda nga. Wow. Parang
Ano pala kayo?
sulit ah.
Maribel, grabe naman palang sakripisyo mo dito pabalik-balik. Oo.
Siya nga ni.
Pang ilang daanan mo ito.
Grabe. <laughs> Grabe oh. Anyari. <laughs> Buti ka na tayo, todo. Pero di po tayo magpapatalo dito.
Uh.
Dito.
<laughs>
Parang pwede magpaa.
Malala na to. Paano tayo?
Mag, magpapaana lang kami.
Ay! Wow! Wow, cream.
Dito mo yan siya.
Kaya nga eh.
Oh.
Grabe. Yan po nangyari sa sapatos ta. Layo pala. Whew. Matindi. Isa sa pinakamaganda.
Buta nga ito yan.
Isa sa pinakamaganda na puntahan ta dito. Pinakamahirap to isa at isa. Wow.
Kuya, yung isa una alaga ko.
Ano yan?
Magkapatid yan. I-video mo rin daw si magkapatid yan si Tango naman.
Si Tango. Kapatid niya sa kayong isa na ano doon.
Kapatid sila?
Oo.
Anong problema ni kuya?
Ayan nga, oh, may sakit na yan.
Sabihin mo ate Payang.
Nilalamig.
Ay, ate ate.
Hindi po.
Nilalamig si kuya.
Lamig ka.
Talagang lalamigin yan. Walang ano, oh, kulang ng cover yung bahay.
Video.
Lalamig ka?
Parang pamilyar si, pa, si kuya.
Ay, kilala mo yan dito. Ano ka ba? Kilala mo yan.
Ay oo. Kilala ko to. Kababata ko ito dati. Kilala ko to.
Bata, mga ano din yan kasi din
Taga-site ba to?
Hindi, taga ano yan, taga...
yan.
Dati yan dyan sa Talubati, namatay na yun.
Oo nga, kilala ko ang mukha nito oh.
Oo, kilala mo yan.
Bakit po?
Hindi, wala, na ano ka lang.
Oo. Anong problema ni kuya?
Ayun nga po, na gusto namin pagamuta ka, wala ang sariling bahay. Ay, wala naman po akong may ano sa kanya.
Par ang, ang problema niya sa bahay?
Ay po, sa kanya, papagamot ko sana.
Ba't na paano siya?
Ano, hindi makaw.
Na paano ka?
Na ano po ako?
Yung may sakit.
Na, na, ano po?
Ano?
Na, hihilo po. Na,
Namamaga na baga.
namamaga po yung mata, maga po mata ko.
Mamagay mata.
Saka,
Kumusta?
Na, ayos lang po.
Na? Ikaw lang dito natutulog magsulo?
Oo.
Opo, siya lang po.
Hanggang gabi?
Oo.
Oo, ilan, ilan.
Paano pagka naulan ng malakas?
Napiyas po.
Nampiyas. Basa ka lagi. Kaya pala.
Mm.
Ay, grabe. Talagang ampiyasin ka, walang cover, oh. Tapos dito pa. Wow naman. Sobrang hirap ang pupunta sa iyo.
Saka po nalag, lagi po nasakit po yung paa ko.
Bakit?
Gagabi.
Bakit? Anong... Ano pong ano, ba't nasakit?
Hindi nga po namin alam kung anong
Ah.
Hindi pa naipagagamot.
sakit niya. Papagamot ko, hindi ko alam.
Mahirap.
Naliligo po ako pag ano.
Hindi pa naipagagamot.
Pinadala ko kasi yan doon sa ano, kay Michelle. Ay, sakit wala nga ganyan kami. Walang pera.
Pinadala po ako sa ospital.
Ay, binalik.
Bakit ano? Matagal na po yan ganyan.
Oo, matagal-tagal na po. Ano ba mag-ano kami sa iyo?
Dati okay naman ang ano nito ah.
Ay, ilan na, ilan na ka ba?
Ha?
Dati nung bata pa to, okay pa to ah.
Okay pa nga yung bata pa.
Mm, okay yan. Wala nang mamatay yung mama ko. Nagkaayos.
Wala na kay nanay at tatay.
Wala na.
Wala na po.
Wala naman siyang ano sa pag-iisip, okay siya.
Okay po.
Nakakapag ano naman ano. Grabe.
Pero dati na ano yan?
Ah, meron siya, meron siya dating case na gano'n.
Oo, meron siya talagang case na nawala sa sarili, na ano, kinulong talaga namin siya na mga kulungan. Sakit wala naman. Naggaling-galing, gaya na lang.
Grabe.
Hawa naman.
Oo na si pare ko yun.
Mm.
Malamok kaya dito. Iwan yan dyan eh.
Di lang yung lamig, yung lamig.
Hindi na nga po nakakalayas.
Hindi ka nakakalayas.
Lagi po nasa pa, pa ako.
Nagnasakit.
Anong gusto mo kuyang itulong sa'yo? An- ano kuyang gusto mo?
Ah, ah,
Anong gusto mo? Anong gusto mong itulong sa'yo?
Anong pwedeng maitulong sa'yo?
papagamot po.
Papagamot.
Mga pagamot.
Titingnan po, titingnan natin kung may may magtulong.
Saka gusto ko sanang ano ng bahay-bahay man lang baga, bahay-bahay lang po.
Sige, sige po kung may ano, pag
May bahay kahit maliit.
Kahit,
nagka-budget po. Ngayon po kasi sobrang liit nung sahod natin na hindi ko kaya talaga magpabahay kahit simpleng half body, nahirap po sa akin.
mm.
Siguro sa akin yung mga bigla, mga bigyan na pagkain, kaya ko pa.
Ay, sige po, wala po.
Pero kung paggamot medyo hirap pa. <laughs> Yan.
Kita natin kay Kalingap Rab.
Mm, pwede natin ano, pag na
Ilapit kay Kalingap Rab.
Nasakit po yung katawan ko ay.
sakit yung katawan. Titingnan natin kung ano magagawa natin susunod.
Buti ka na andyan, oh, hindi naglayas.
Ang liit yung bahay, oh. Tinapati yung pisto, oh.
Tsaka nga. So, sobrang hirap at isa pa, ang sobrang hirap punta ng bahay niya.
Oo.
Oh.
Sino na pati yung dasa natin dito?
Sobrang putik oh. Siguro kalahating metro, kala, kilometro nang nilakad. Tol, babalik kami ah.
Ganoon po tayo mga kalingap kay Ate Payang.
Kapatid din yun, no?
Oo, kapatid niya.
Grabe. Ay.
Siya daw po mga kalingap si Maricel Soriano. Bye-bye. Balik kami sa susunod ha. Balik sa mga susunod.
Sus. Dami talagang kawawang tao dito sa lugar ta.
Oo, sa rito nating lugar.
Oo.
Meron palang ganito.
Siya nga. Di pa ako nakakapunta dito. First, first time ko dito.
Ay, kahit ako.
Uy, naku po.
<laughs>
Oh, grabe. Ilang linggo na pong maulan. Mga three weeks na. Mahigit pa yata.
Isang buwan na kaya.
Isang buwan na daw.
Puro lang.
Ah.
Puro ganito.
Oh, good. Yan. Basang-basa na tayo sa...
Basang-basa na tayo sa putik. <laughs>
Basa sa putik ang paa. Ang ulo basa sa, tu sa tubig.
Ito, libre alipo nga ito. Libre alipo nga mga kalingap. <laughs>
Sobra. Oops. Nakarating na daw po tayo kay Ate Payang.
Ito yung binidyo ko dati.
Ito yung binidyo mo.
Ito po yung binidyo ko dati sa Ate Payang. Uh, gusto ko pong ilapit sa Kalingap, kay Kalingap Rab po. Sana po'y matulungan.
Ah, okay. Kalingap Edu lang matulong muna.
Opo, ngayon po ay si Kalingap Edu po.
Ay, walang katapusang itong putik natin. Wow! Nandito na po tayo. Sarap.
Ate Marilyn, baka may aso ha? Takot, takot ako sa aso. Ayan, may hinawan. Huwag mo na yung anuhin.
Salamat naman. Basa na rin ang sapatos ko. Lagyan na yan.
Video mo yung pa. <laughs> Yung pa.
Grabe.
Tawan-tawa pa ay.
Oh, sabi.
Ako na.
Wala na akong pakialam kahit mabasa pa ako.
Ay, bayaan mo na yan.
Basa na eh.
Oo.
Ah.
Ito talaga ang tirahan namin.
Ay, grabe.
Nakikibahay lang kami dito.
Ay, parang
Oo.
pinatira lang po kayo dito.
Ano?
Sa inyo po ito, pinatira lang kay ate.
Ah?
Pinatira lang kay ate.
Oo po. Ah, ito po siya. Oh. Nakakulong lang po siya. Kasi po pag nakakawala talaga siya, naalis.
Pinatira daw siya.
Naalis o nananakit?
Hindi, hindi mo nananakit siya. Naalis lang.
Naalis.
Naalis lang siya. Kaya kinakandado ko. Yan po ang aking alaga. Yung dalawa na yan.
Hello, Ate Payang.
Magkapatid po yun.
Silang dalawa.
Mm-hmm. Mula po mamatay yung mama ko na andyan na siya.
Ah, parang na-depress siya. Ano nangyari sa kanya po?
Ano po siya, na nung bata pa, ay nung ano siya, yung ano tawag niya, sakit na nilalagnat, yung natarak siya na ano, yun.
Ah, convulsion. Mat mataas na ano, lagnat noon.
Mm, ganun.
Ah.
Kaya nagkaganyan siya, parang wala na siya sa sarili.
Eh, parang may, depre- may depression po siya. Parang ganun.
Siguro meron ganun nga. Hindi ko man siya naipagamot.
Nakatingin sa'yo, Kalingap Edu.
Kaya nga, mata, ano, na, grabe makatingin si ate.
Mm. Gayan talaga yan.
Ano pang ano pangalan mo?
Maricel Soriano.
Oh, sabi ko sa sa si Maricel Soriano.
<laughs> Si Maricel Soriano siya.
Hello, yan. Hindi siya si Ate Payang, siya si Maricel
Gayan niya.
Parang pamilyar siya.
Soriano. Kaya nga, pamilyar nga eh, mga mga taga rito sa atin yan.
Oo.
Mm.
Parang nakita ko na nga to.
Ako yung nagbisita sa'yo dati, doon sa kabila.
Naglayas dati yan, nabuntisan kasi dati yan.
Ah.
Ngayon,
Gawa ng pagbubuntis yata ate.
mm, naglayas siya. Pag ano namin, nabuntisan.
Malamok din ate dyan.
Inaanuhan ko naman yan, may kulambo siya.
Maricel Soriano, bakit ka na napunta dito?
Hmm.
Paano ka napunta rito, ma Ate Maricel? Ha?
Awang ko po yan si...
<laughs> Awan sino?
Hindi niya kasi alam. Ang sino daw, Juan?
Wala ka ngayong shooting? Wala kang shooting ngayon?
Tanungin mo si ano, si sino tong kapartner ni Maricel.
Sinong kapartner ni Maricel Soriano?
Sino artista yon?
Sinong artista? <laughs> Anong gusto mong pagkain?
Nadalang pagbalik.
Dadalhan kita pagbalik mo.
Ah, sige po.
Ang bait ah.
Nasagot naman siya, pero ano sa sarili niya, na ano siya.
Masagot ano. Kailan ka pa dito? Nakatira.
Kailangan pa dito.
Hmm.
Kailan ka pa daw?
Gusto mo maglayas?
Hmm.
Ay, hindi po ako maglalayas.
Bakit? Bawal?
Natakbo ka naman yata.
Nag-aano lang po ako dito ng ano, oh, kaya sin nag, nagkakayas na
Ginagalitan ko yan ay.
Nang walis.
ako ng walis.
O, anong gagawin mo doon? Ibibenta mo?
Binibinta ko nga po yan.
<laughs> Ang galing.
<laughs> Binibenta mo?
Ang galing.
Ayun po.
Sino mabinta, mabili dito? Wala naman tao.
Wala nga tao.
Sino mo, kanino ibibenta sa akin?
<laughs> Dito. Wala naman tao.
Ibibenta mo sa akin yung walis?
Sige po.
<laughs> Magkano? Magkano? Magkano ang walis? Magkano mo ibebenta? Bibilhin ko. May pera ako dito.
Marunong ka ng pera?
Magkano? Isang daan?
Marunong ka ng ano pera?
<laughs>
Ayan na rin.
twenty pesos lang.
twenty pesos lang.
O, twenty pesos lang daw.
Oh, ano to? Ay, iba pala to.
Marunong ka niyan?
twenty pesos lang, napakamura. Ay, ang mahal pala.
<laughs>
<laughs>
Tawad. five hundred, tawad.
Ay, oo.
Oh.
Wow.
Pwede five hundred na lang.
Wow.
Sige po.
Ay, sige po.
<laughs>
Anong gagawin mo dyan?
Di ka man yata marunong maghawak. Marunong ka maghawak ng kwarta? Kay ate mo na lang ibibigay ko. Kay ate.
Anong gusto mo ang bilhin pagkain?
Ate sa inyo, diyan po sa inyo. Ano gusto mong pagkain? Da, ano?
Parang para mabilhan.
Para mabilan kita sa susunod. Ate Maricel Soriano.
<laughs> Ano si Juliana?
<laughs> Ang ganda ni Ate Maricel.
Pag ano nga po nga po, ya ano, ano, ano lang po, wag ko na lang i- ano,
Ano? Ano yan?
Pagkakasagot niya yun, nasa
tango.
Sino Tango? Ay, yung kapatid mo.
Tingnan ko, tiningnan mo yun, tiningnan mo yun.
Ano yun? Anong nangyari kay Tango?
Nung ano po kami, bina, ya ano, ko lang ko, anak niya lang niya, ako niya ni, si tango.
Ano si Tango? Naando si Tango.
Pagkiki po niya sa akin, sa akin yan, demonyo ka niya, demonyo ka niya, ya.
Ay, grabe. Bakit di mo pinatira dito si Tango? Nilalamig dun, oh.
Ay, awan ko po yan.
<laughs> Kawawa man dun. Patira mo na lang dito, nilalamig. Basa-basa na pati. Ha? Ate Maricel. Ano, binigay ko na kay ate mo yung limandaan. Hingi mo sa kanya. Oh. Hingi mo kay ate. <laughs> Teka lang, mayroon pa akong dala. Hindi lang yan. May dala rin ako, oh. Oh. Ay, baka magip-magibat ito. O, kay ate na lang. Ayan. Binigay ko na lang kay ate mo yung pagkain mo, ha? Pagkain nyo ni Tango. Kala ko kasi isa lang ang madadatnan ko dito. Dalawa pala kayo, eh. Ha?
Hindi po.
Sino? Wala ka bagang sinahod sa pag-aartista mo? Ate Maricel? Anong ginawa?
Wala nga po.
Wala kasi, wala ka sinahod, di ka sinasahod. Anong gusto mong...
Ay po yan, tango yan, ta- tango niyan sa akin. Demonyo ka niya, demonyo ka.
Wag, bad yun, bad yun. Bad yun.
Gayan yan.
Paulit-ulit na lang ate yung sinasabi niya, no?
Oo, gayan talaga siya.
Grabe. Si Ate Tango. Ay, si Ate Ma Payang. Payang. Ano ang...
Hindi, hindi pa lang ang pangalan ko.
Ano?
Maricel Soriano talaga.
Maricel Soriano ka talaga? Oh. Artista yun. Anong ginagawa mo dito? Ba't nakakulong dito si Maricel Soriano? May ginawa kaya tang masama ay. May ginawa ka ba masama?
Ang tikbo niya, tango niya, tango niya, tango niya. Demonyo ka niya, demonyo ka niya.
<laughs>
Ilang taon ka na, Ate Maricel? Ilang taon ka na?
Ilang taon ka na? Kilala mo ako? Ako si Edu Manzano.
Oh, kapartner mo pala yan.
Kapartner mo ako.
Oo.
Eh, ako si Edu Manzano eh.
Oo.
Binisita kita dito kasi sabi nag, nandito ka daw.
Nga di, yun nga po ay, nag, ano, nag, nag, ano, parang ako ng,
Ano?
Ate Payang, gusto mo pumuntang mall?
Gusto mo pumunta sa labo?
Mamasyal? Mamasyal? Sa park pala, sa park. Gusto mo?
Grabe.
Hanap tayo mga gwapo. Edu Manzano, Cesar Montano.
<laughs>
Gusto mo?
Oo, si Pipito. Isasama ko si Pipito. Gusto mo? Si Pipito.
Kay Bong Revilla, gusto mo? Punta natin? Oo naman daw.
<laughs> Si Bong.
Ano daw sa atin?
Gusto mo bumalik pa ako dito? Bibisitahin kita ulit?
Ayun po.
Ayun po. Sige.
Babalik kami ulit. Payag ka?
Grabe, mabait naman pala si ate.
Maba- ma- mabait nga yan. Nangangano pati lagi yan.
Magaling ano. Nangano po.
ang tikbo niya, tango niya, tango niya, tango niya.
Yung gayaan yan.
Demonyo ka niya, demonyo ka niya, demonyo ka niya.
Ba't sino kaaway mo?
Pero naman yan sila.
Wag ka, wag mong awayin si Tango.
Oo, may sakit si Tango.
May sakit na yun eh.
Sino panganay po sa kanila?
Si, yan.
Ah, dapat love mo lang si Tango kasi
Yun ang
Oo.
kapatid mo yun.
panganay. Yun ang panganay.
Grabe pala ang kalagayan ni Ate Payang, no?
Hmm.
Ate.
Babalik kami dito ulit ha.
Grabe. Sobrang layo pa ng tirahan niya.
Malayo na.
Sa labas. Paano to?
Malayo sa kalsada. Paano sila ate pag halimbawa ay mayroong lagnat or mayroong masakit, paano po, paano niyo po yan ah, nadadala po sa ano, sa pagamutan?
Oo. Solo, um, oo nga, pag
Pinapainom ko lang ng gamot.
Ah, pinapainom niyo lang ng gamot.
binibisita niyo dito siya araw-araw, ate?
Ay, nandito kami, yan ang bahay namin.
Ah,
Ay, ito.
Oo, yan ang bahay.
Dito kayo nakatira.
Oo, dyan kami nakatira.
Ay, ano yun dun sa ka... Hindi yun?
Di yun, di yun sa kanya. Doon yun sa anak ko na panganay.
Ah. Ah.
Ngayon, nakitira, nakitira kami doon at nagsundi kami.
hmm, oo.
Ngayon, kay ito may pasaway na maingay sa paggagabi, maingay siya.
Grabe, ano?
Nakitira kami dito.
Kaya na kasi parik. Oo, pa.
Oo, nakitira kami.
Kaya pala iniwalay.
Grabe pala ang pala.
Naka, ang digpit-digpit bang ang bahay dun?
Ang digpit-digpit nga doon.
Ay minsan makatok ng katok, maingay siya.
Baka magalitan ng kapitbahay, kaya dinala dito.
Oo, yun na nga. Oo, dito na namin dinala.
Grabe ang ano, no?
Paano siya ate nakakapag-C R?
Yun na.
Siya nga. Kate.
Ngayon, dinadala ko dyan. Pag na ano, oo.
Ah, dinadala natin. Ah, dinadala. Eh, wala nga palang C R dito.
Walang C R.
Oh, nandun, nandun ang C R, nandun ang C R.
Doon ang C R. <laughs> Parang C R,
<laughs> Labas ang puwit.
Na,
parang bahay lang ni Tango yan kanina.
oo.
Labas na ang puwit. <laughs> Nandun na ang C R.
Yan, yan ang
<laughs>
Ayan pala ang C R.
dadala ko dyan.
Diyan ang C R nila. Mga kalingap, grabe po. Talagang walang ano.
Yan ang binabantayan ko kaya ako hindi nakakapaghanap buhay.
Hmm, hindi nakakapaghanap. At saka pati, pag tinalagan mo siya dyan, natakbo.
Oo, naalis siya.
Mahirap hanapin.
Naalis siya.
Hindi talaga siya dyan pwedeng talaga ng basta. Lalo na kung walang kasamang lalaki na ano.
Kaya talagang alaga ko siya maghapon nandito ako.
Ang hirap ano.
Dapat may dalang lalaki or merong malaki-laki.
Mm. Nandyan yung asawa ko ang kumatulog ko.
Grabe pala ang sakripisyo nyo dito, ate, ano?
Nagbabantay yan dyan.
Ang layo pati. O, tinan mo ka layo sa ano.
Ang layo na nga, ang putik pa. Ang hirap.
Ang, ang pinakang ano dito, pag, pag may sakit, hirap kaya niya itatakbo kung gano'ng kaputi.
Mm.
Ate, pumunta ka.
Ay, bakit po?
Pumarto ka daw.
Yes!
Pagawad.
Yes, kagawa. Bakit po? Ay, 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 pero doon na. Diyos ko po.
<laughs>
Wait lang, wait lang, saglit. Ano po yun?
Wait lang, nadulas.
Sabi niya tayo ng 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 itago ay pagkikuha niya sa akin.
Ano pong sabi? Ano pong sabi?
Demonyo kaya, demonyo kaya,
<laughs>
Ay, ganon?
demonyo kaya.
Ay.
Kaya ano yan?
Ah.
Huwag kayo mag-aaway magkapatid.
Oo, magkapatid kayo ni Tango.
Pagkikuha niya tango yan.
Ate ka, ate po ito nun, ano?
Ah, ate.
Ate ka nun. Ha?
Bunso yun, bunso.
Oo. Ate Maricel, Ate Payag, marunong ka mag-pray?
Pagkikuha
Magpe-pray ka ha para gumaling ka lalo, ha?
Oo, magdasal ka.
Ha? Oo, ha? Tapos babalik kami dito, dadalhan ka namin ng pagkain, ha? Ha? Ha?
po.
Opo, eh, bait. Katrina. Sabi daw, Katrina.
Si Rina yan, si Rina po yan, si Rina.
Sabi daw, Rina.
Viral yan.
Sabi daw, Rina.
Pagkikuha niya, pagkikuha niya, pagkikuha niya, pagkikuha niya,
<laughs> Rina, Rina, Rina po. Opo, Rina. Rina.
Pangalan
Ay,
pumurto ka mo,
daw.
bumaupo.
pumurto ka nga na.
<laughs>
Pagkikuha niya tangan, pagkikuha niya tangan yan, pagkikuha niya tangan yan.
Pwede ko na ito sir ilagay dito sa loob. Pwede ko na.
Alin po.
Demonyo kayo.
Sige na po.
Demonyo kayo, demonyo kayo.
Salamat ate. At
Demonyo.
Ate Maricel, babay na.
Ate Payang.
Ate Payang, babay na.
Bye-bye.
Mm.
Babay na. Bye-bye. Babay na, babay na.
Balik kami ha.
Mabalik na kami. Ate Maricel Soriano, bye-bye. Bye-bye. So, yun po mga kalingap. Grabe yung kalagayan ng magkapatid. Sobrang kawawa po sila dito.
Kailan niyo siya huling naipagamot si Ate Payang?
Siya nga po.
Ay, matagal na po.
Matagal na.
Matagal nang maigi.
Magkano ang nagastos niyo dati sa kanya noong mga panahon, noong mga una-una lang na sinasabi mo?
Opo.
Ano po?
Malaki. Magastos siyempre sa ano yan ay sa isip.
Dati po, ini-maintenance ko yan. Ay ngayon po, hindi ko na po kaya.
Magkano po?
Ma, ang gamot yata. Nalimutan ko na yung mga resita niya noon ay.
Parang ano ko lang napagamot, mga dalawang taon, ganyan, may mga...
Ah, ang tagal na.
Bawat ano yun po, gaano kamahal po yung na ano nyo na nabibiling gamot sa palagay niyo dati.
Ang nabibili pong gamot.
Eh ano naman po, yung mga sa isang ilang gamot ba kaya? Limot ko na ang mga...
Permanenteng trabaho? Ay, di mo talaga po yan kayang suportahan pag ganyan.
Wala ate. Yan dalawa na yun po ang alaga ko. Ito po yung ibinukod ko kasi minsan, inaano ko, nag-aaway sila.
Nag-aaway.
Ah, kaya pinaghiwalay.
Kaya pala magkalayo.
Mm-mm, kaya pinaghiwalay ko po.
Oo, nag-aaway.
Kaya po yan, ginawa ko ng bahay-bahay na kaunti, ganyan. Para kailan lang po yan, nasa akin din nakapisan.
Kung sakali kaya po ate, pag halimbawa po meron pong tumulong, ah, pwede po kaya din doon si, ano, si Tango.
Sa,
Pero meron pong sarili ding bahay-bahay, kubo-kubo.
ay, wala pong problema.
Ah, okay.
Gusto ko nga sila magkadigpit talaga.
Dahil mahirap po pag naandyan, oh, solo lang siya.
Gusto ko po magkaspisan talaga sila, may kasariling kwarto.
Oo. Hindi kayo nagpa-check dyan sa ano, baka may libreng gamot, ate.
Sa barangay.
Ay, wala po dyan libreng gamot.
Ay, wala dyan libre gamot sa barangay
Hindi.
Wala po.
mga ganyan sa mga sakit sa isip.
Kasi,
Bakit sa Paracale meron?
Ah, sa Paracale meron?
Oo.
Ay, meron.
Uy!
ay, lalamig nga siya.
Grabe.
Oh.
Ito si... Si Payang ba yun? Si Tango pala.
Oh, si Junis ang pangalan niya.
Si Jonis.
Ano pangalan niyan?
Junis. Yan, kaya ko siya pina, pag, pag sa pagkain, nasa, naano-anuhan ko sila ng pagkain.
Natawa ko sa, sa dinadaanan natin. Hindi munti ka rin lumubog yung paa ko.
Talagang pagtanghali, ganyan, maga. Talagang di ako makaalis.
Grabe ano.
Sinusuportahan ko sila sa kain.
Bait naman ni ate.
Kahit may gulay siya, gulay lang, basta makakain siya ng tama.
Opo. Kaya ko naman po yung suportahan kahit ganon.
Yun lang.
Pag ganon lang ang kailangan.
Ay gusto ko sanang mapagamot, ay pinadadala nga yan sa dait.
Titingnan ko po kung, ka, kung ano magagawa ko.
Si Tango.
Sa atin dyan, sa pag-upload na yan.
So yan po mga kalingap at nabisita natin si Tango at si Ate Payang.
Kasi ang purpose lang din naman po nito, i-video po natin, baka po kung sakali ito.
At medyo mahirap ang kalagayan ng dalawa.
Ay, salamat po sa inyong tulong.
Grabe, naawa ko.
Tignan mo naman yung paa mo, nakapaa mo.
Sana, sana po may magawa tayo. May maip.
Yung nagpunta ate Kahoy Hilay.
Iipunan natin siya kung anong kung kakayanin. Kasi mahirap po yung mag ano, pagka nag ano po, sustento ng para sa tao may, may difference pag-iisip, medyo mahal. Kahit nga po si Kalingap Rab, medyo nahihirapan kasi ang dami.
Sana naman po may tumulong.
Tingnan po natin kung anong kaya.
Sana naman may tumulong at naman mapagamot.
Sige po mga kalingap. Salamat po sa panonood. God bless.
Akala mo, malapit lang ano.
Grabe layo.